Oh, aboy. Ba't ang lamya-lamya mo?
Ito kasi yung mga nakaraan, no? Sobrang, ano, sakit ng katawan ko. Alam mo naman, pag magbabasketball, diba? Sakit-sakit eh. Sakit kaya dito! Pati dito, oh! Ang sakit. Sakit-sakit eh!
Tell 'em bullet.
Lamig! Yes! Good morning! Siyempre na, what's up sa inyo mga MMBAs?
Lumilipad na naman ang isip ko.
Lumilipad na naman ang isip ko.
Ito yung gusto kong araw. Medyo malamig. Ngayon guys, yung magandang pakiramdam ko. Ang pakiramdam ko ngayon, sakit yung katawan. Oo! Sakit lalamunan. Oh! Bakit? Para inom ako ng ano, malamig na tubig. Tapos, sa gabi naman, lagi ako naghahamon ng away sa mga kapatid ko. Banding namin yun, mga pagsuntukan. <laughs> Kaya ayoko tumawa eh. Nabubwisit ako pag tumatawa ko. Oo. Kaya hindi ko alam kung anong gagawin ko sa vlog ko. Paano ko mabablog hindi ako tatawa? Whew! Totoo yun guys. Madalas namin bandings, bugbugan. Alam mo yun, malalaki na kasi kami. Pag nagsusuntukan kami, parang hindi na kami tinatablan. <laughs>
Wow!
Mga non-user kasi kami dito. So yun guys, time check natin is 7:58 ng umaga, no? Mag-aalas 8 na. Whew! Hirap ng may sight, no? Magsasalita ka pa lang. Hinahapo ka na. <coughs> Hinahapo ka na. Sana all guys, ganito, no? Bumabangon ng pogi.
Boy, binabangungot ka, gago.
Ganito yung buhok ko pag bagong gising. Whew! Yun guys, kita nyo naman yung bahay namin. Ganda naman bahay namin eh. Kalat lang. So, <coughs>
Sorry, sorry.
po ano, mga kahuman beings, no? Bago tayo magkalimutan, nagkaroon kami ng basketball, kaya ako gumising ng maaga. So yun guys, sana hindi ako masyado mapagod doon. Eh, pero alam mo naman, ang basketball, hindi naman pwede ganon. Pwede naman ganon kung bangko ka. <laughs> Siyempre, bago pumunta doon, maliligo muna tayo. Alright ba yan? Go! Ayun ang mga kayuman beans, na nakaligo na tayo at naghahanap tayo ng mga kasama. Ngunit sa balit datapwat, wala tayong nakita. Oh my God! Miss ko na yung kapatid kong unggoy, hindi pa bumabalik. <laughs>
Wala kaming pakialam!
Balak ko sana siyang isama kasi itong mga nakarang araw, no, nagpa-practice kami. Sa tingin ko ang kulang sa kanya, experience. Kasi puro practice kami. Wala kaming walang troubleshooting. Kumbaga walang tunay na laro. Puro practice, shooting, dribbling. Bilang isang mabuting kuya para sa kanya, no? Gusto ko siya isama sa mga ganung bonding. Mahirapan siya mag-adjust kasi hindi naman niya kilala yung mga tao na kasama ko maglaro. Kasi mga classmate ko yun eh. Hindi niya mga classmate yun eh. <laughs>
Wala kaming pakialam!
Papailala ko lang yung
Wala kaming pakialam!
antik na antik na sapatos ko. Pag sumasama ako sa mga laro, mga whole court yan. Kita mo nyo ba yung sapatos na yan? Sobrang kapit pa niyan. Bigay lang din kasi sa akin. So, gusto ko lang na yung nagbigay nito sa akin, hindi ko binabaliwala yung pagbibigay niya sa akin. So, kung ano lang meron akong sapatos, yun lang yung ginagamit ko. Yan, texture lang yung pangit sa kanya. So, yun gagamitin natin pang basketball. Share ko lang naman kasi makikita nyo rin naman sa vlog, di ba?
Okay.
So, ngayon, hihintayin lang muna natin sila Boss John at Boss Andre dito sa SM Nova.
A few inches later.
Nakita ko na si Boss John. <laughs> Boss. <laughs> Mga Boss John.
Di na para ipangalandakan na tinalo ko lahat ng mga pusang kumalaban. Ako ay leon na hindi pa kumakain. Mga tinapat sa akin, ginawa ko lang agahan ng mga
Mga Boss John yan, ah. <laughs> Aray ba yun? So, ayan, nakita na natin si Boss Andre. Ayan. <laughs> Kasi nawawala si Boss Andre. Ayun, uy! Nawa siya siya!
Aba, aba, teka, matagal ka ata na natenga. Di sila masyado kasama si Cardo sa dos gumagawa ng pera.
<laughs> Let's go!
Saan tayo, tol? Saan tayo? Doon. Tara.
I like it, do it. Ba't mo may tatlong guhit?
Hola! Soy Dora. You wanna take an adventure with me today?
Pupunta kami sa bahay ni Boss Jay para maglaro ng basketball habang hinihika. Sayang, di ko nga nadala yung nebulizer ko.
Bumili tayo?
<laughs> Hindi ko nadala yung nebulizer ko eh.
Mali yun!
Ay, hindi mo ba dala?
Oo, delikado tayo nito.
What's up, Takeover Vlog by Boss Abuga? So ngayon guys, pupunta kami kila Jem, ulitin ko lang. Ito lang, pupunta kami dito. Ay, mali pala to.
Talagang may pagkatanga ito.
Dito ba yun? Sakayan ba to? Ayun, may sakayan pala doon. Kuya, may sakayan di para dito. Ano daw?
What's up, vlogs? Welcome to my guys. So, nandito kami para naman magtanong lang. Tinatanong na si Boss Andre.
Magkano yun, kuya?
Tol, napagod ka ba?
Siyempre.
Grabe na talaga. Uy, you know.
Sana all.
Ano yan, vlog? Vlog yan?
Vloggers tayo, vloggeries. Vloggeries. Boss James Sinin. Boss Mingo may sisim. Ito, Boss David Malapaping. Boss Jerome Skinning. Boss Juni Juni Bing.
Lo, angas na no? Angas ka ba dito? Hoy, maangas ka ba dito? Ito pala.
Oh, ganitong mukha. Hindi na dapat sinasama. Ang pangit naman na ito. Tama, play natin yung video na ito. Ang pangit. <laughs> Pangit, pangit na ito. <laughs> Papanoodin nyo pa. Pangit. Hindi. Balik mo na sa vlog.
Ako na magbablog kay ano, Bugs TV. Magmo-motor vlogging tayo ngayon. Oh, mga vlogger easy. Hey, vlogger, vlogger.
Ay na pala sila.
You know, vlogger no. <laughs> Uy! Saan kayo galing? Nagano kayo? Nagano kayo?
Hoy, bawal yan!
Oh shit!
Huwag kang bastos!
Bawal yan, oy! Pagmamayari mo ba ito?
Ang taga bukas, nasa akin susi, akin to.
Sa'yo yan. Sa'yo yung court na yan. Huwag mo sabihin hindi sa'yo. Oh, ano ba? Akala ko ba sa'yo, di mo po alam paano buksan.
Ano ba buksan?
Sorry. Ngayon ako pumunta dito.
Yeah. Yan, o tara na, babasketball na tayo mga chong. Basketballism, babasketball na kami. Mamaya na lang.
Mapansin nyo, oh, full ko ito at parang dili ko, uy Kong, si Kong daw, Congress. Ah, Congress. Kala ko si Cong TV. Paano masabi? Yung technique ko talaga dito, no? Tatayo na lang ako. Walang galingan. Pag ako bantay nyo, bagalan nyo lang. Napapagod ako. <laughs> Tol, tol, ano sasabihin? Ano sinasabi mo, tol?
Videohan mo ako kasi tatambling ako susunod sa loob.
Ayan! Yan! Yan yung mga gusto ko!
As we can see, this is the time of become kingdom of the world.
Sorry, I'm not to speak straight, but I'm just adjusting.
Uy! Uy, go money! Go money! Uy! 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 Ah, ten, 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 ten! Uy! Uy! Pusa gala! Uy! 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 Nane! Uy, pusa gala! Tumuturo pa! Oh! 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 <laughs> Wow! Uy! Uy! Pusa gala na yan!
One eternity later.
Una nga yung pangmayaman ko sapatos. So yun, no, mga kayaman bis. Tapos na tayo mag-warm up, no? Nagsusot na tayo ng sapatos natin. Ayun yung sapatos natin, napakaganda, oh. Kita niyo yan. Panis. Hindi pa buhay mga lolo niyo yan. Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awitin iiwanan sa iyo, alaala. Dahil minsan tayong magkasama. Bahala na kung anong mangyayari dito sa vlog na to. Ang mahalaga, magkakaroon tayo ng memory na kung saan, no, andun yung mga tropa natin. Katulad niyan, si Boss JM.
Kaming ka, sa
Sige, sige.
Hey, hey, hey. Shoutout ka muna, boy.
Shoutout nga pala sa mga tropa kong hold-upper dyan! Kunyari ako coach dito. Oh, ikaw,
<laughs>
Nice, tapon. Tol, takbo! Advance! Nice! Albon, labas. Puta.
Nagalit, nagalit.
Dagdagan nyo pa yung yayayain ninyo kasi hindi nyo kakayaning mag-isa. Kung dalawa man kayo, baka puro sigaw lang yung gagawin ninyo. So,
होइन, दोहोरी चल्छ क्या।
Diba tol? Bato? Adik talaga ito si JM ng bato. Oo tol, syempre. Ay! Uy, putay na! Ay! <laughs> Tol, tropa kayo dito. Putay na, tol! Tol! Paano yung mukha? Yan oh. Ano masasabi mo sa ngayong laban na tol? Okay ba?
Okay lang.
Ba?
Okay.
<laughs> One pre! Laki ah.
Ang bibidyoan natin sila Boss John muna at si Boss Andre. Pagod tayo guys.
Hi guys!
Ito nga, hindi ko to kilala pero ang lupit nito. Pinasa kay Boss John. Boom! Parang Neneng B ang inyong katawan. Ito na nga, JM dribbling the ball. Ball dribbling the JM. JM. What the? Uy, pinasa sa akin. Reverse.
Ito, hindi ko na ito kilala eh. Basta nakakulay dilaw. Uy! Oh, Mark J, nagdadala ng bola. Tumira. Uy! Ito na, mga ano man. Uy! Ganda, grabe naman paint yun. Bang! Mga Boss Jerome yan, uy! Tujong! <laughs> Uy! Isa na naman? Uy! Oh my God, oh my goodness! Ito na nakikita natin dito si Boss John pagod. Uy! <laughs> Si Boss JM, Boss JM. Nababaliw, nababaliw. Uy, grabe. Takbong binata, oh. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? <laughs> Tinatawa mo dyan, John. Oh, John! Tinatawa-tawa mo dyan. <laughs> Nakuha ni Mark J na naman. Ang haba ni Mark J. Nahihirapan sila. Uy! Galing naman ni Boss Jerome, no? Oh, isang ngiti naman dyan, oh. Oh. Oy, Tujong! Na, Mark J. Jun Jun. Ba, Jun Jun yan. Ah, Jun Jun yan. Ah, Jun Jun yan. <laughs> Ayun, no, nakikita niyo yung striking si Boss Jun. Oh. Guys. Uy. Sayang. Ito na mga kainuman, nakikita po natin dito tumira ng tres. Bang, bang, bang! Uy, uy, uy! Dumakot pa, guys. Dumakot. Grabe naman yun. Bang! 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 Pinatay, guys. <laughs> Guys, kita niyo yung dalawang suspect, guys. Sabi nagbang niya. <laughs> Yung binubugbog yan, di na kayo naawa sa katawan. <laughs> Boss John, nagdadala ng bola. Bang! Oh! Takbong binata! Ito na, Terence Romeo. Tumaba, nagbasket. Uy! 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 Ang haba naman na ito yung Mark J. Grabe naman si Boss Mark. Si Mark, tahimik lang. Uy! Kita niyo yun. Hindi natin alam yung score, guys. Pero talo na. Bola, nagdadala ng bola. Uy! Uy! Kita niyo yun? Jun, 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 Jun. Uy! <laughs> Sayang. Butata, butata, butata. Ulit, ulit, ulit. Na butata eh. Ay! Uy, nahuli. Grabe naman yun, Man of Steel. Nice one. Ito na. Uy, uy! Kita nyo yun? Panis. Baka freestyler yan. Nice. Bang! Uy!
Kita yun na yun. Butas. Ayan na, ayan na. <laughs> Nagulat, nagulat, nagulat. Ito na, ito na. Naghahanap ng mapapasahan. Ito na mga idol dito, mga kaibigan. Uy! Uy! Sanggad! Uy! Uy! Putang gala, lumingon pa. Ah! Ito na si Martinez. Uy, sayang. Doon pala yun! Para pala doon yun. Guard, tahimik lang. Yeah. Maingay na. Yeah, nandiyan si Andre.
Sabi nila.
Uy, Tujong, uy. Uy, may pagkiss. Uy, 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 uy.
Ayun o.
Pusang gala.
Ayun pala purpose nito.
Hindi, hagdan yan talaga. Hindi, ano kasi yan, ginagamit niya sa ano, snake and ladder.
Di nga.
Uy, boss yun, nagpa... Ay! Sayang.
Dive.
Uy, huwag mo ano yun yan.
Si Chon! Pagod na.
<laughs>
<laughs>
This is John.
Si Chon! Pagod na.
Uy. This promotion is brought to you by Sunsilk with Cream Silk. <laughs> Ito na, uy. Tangkad naman ni Boss. Uy! Uy! Huwag ganun, guys. Walang saktanan. Huwag mo, oh, ito na. Uy! Uy! Jason yan. Baka Jason yan. <laughs> Oh, Boss Jerome. Easy basket. Uy! Uy! Wow! Sayang. Uy! Uy, ang yabang naman nun. Ang isa na yun. Ang yabang talaga nito pag nakakashoot. Kami training, tol. Di ko alam kasi paano gamitin yan eh. Uy! Oh, sagala. Para sumasayo lang pala yan, tol. Uy! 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 Varsity yan, tol, ah! Uy, varsity! Pala lahat, varsity, varsity. Lahat ng ba ano? Oh, Mr. Andre Mendoza! Ten. Oh, lakad varsity, lakad varsity. Uy, uy, pusang gala, varsity. Uy, pusang gala. Tol, pa-picture, tol. Tol, pa-picture, tol. Tol, pa-picture, pa-picture.
Pwede ba mamaya na?
Uy, uy, uy. Tol, varsity ka, tol, eh. Varsity ka, tol, eh. Picture tayo, picture tayo. Oh, varsity to, eh. Varsity to. <laughs> Oh, back to the ball game, back to the ball game. Commercial lang yan, guys.
Bang! Rom! Rom, ang yabang mo naman, Rom! Uy, pusang gala, may pagturo pa sa taas, ah. Boom! Oh! Huli! James yan. Uy! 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 Uy, uy, wag gano'n, ah. Ah, ano? Ano, roll BTR ko na to. Ano? Ano? Oh, kita, kita eh. Kita eh. Tumama sa sintas eh. Oh, oh, galit na galit. Lamon. Sayang. Hi. Yun, oh, ito yung pinaka-pogi talaga sa player na. <laughs> Ito yung tunay na tahimik eh. <laughs> Josh! Tahimik lang. Boss John, Boss John. Uy! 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 Uy, ang yabang naman nun. Ano si Jason? Jason. Jason. Uy, pusang gala ba? Jason yan. Boom. Bang! Parents. Uy! Ano may sinasabi? Uy, patay tayo dyan. Mga ano yan, apat ata gagawin nito ah. World record na step back. Uy! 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 Ah! <laughs> Ay! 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 Ang yabang mo naman, tol! Ang yabang! Uy! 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 Ah! <laughs> Ang yabang naman nun. Sabi ko na world record eh. Apat na step back gagawin. Guys, hindi ko na nakikita ang mukha ko kasi sobrang itim na, naglobat. Pero gusto ko na mag-outro, hanggang dito na lang. You know?
Uy, teka lang, outro ka agad, di mo sinasama.
Ayan.
Magpapalaki ng subscriber mo.
Ay, si Boss Jem. Si Boss Jem, pinaka-pogi. Ayan. Lobat na yan. <laughs> Oy, Jason, si Jason. Oy, Jason, Jason, Jason. Shout out! Shout out! Oy, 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 oy. Si Boss James, si Boss Andre, si Boss Stick, oh. Hindi ko pa kilala ang pangalan niya. Si Boss JM, si Boss John, si Boss Jerome, si Boss Mark, saka si... Ano, ang dami nila. So yung bigla na lang nag-block yung ano natin kasi lobat na ako. 3% na lang ako.
So yun yung dahilan kung bakit ito mga nakaraang araw, pagod na pagod ako. Kaya, natulog tong ganong kwentuhan ko. Oy! Tinulungan mo naman ako. Ba't ka natutulog? <laughs> Natutulog ka. Tinutulugan mo ako tuloy. Kukwento pa ako sa'yo eh. Oh, nasaan, ano na yung ano mo, naabutan mo sa akin?
Sorry tol, wala akong narinig kahit isa eh.
<laughs> Kanina pa ako nagkukwento dito. Tinutulugan mo ako eh.
Ano ba problema mo? Ha? Ang problema mo?
Ba't ganyan kalapit, tol? Rinig kita.
<laughs>
At sa isa tenga. Rinig kita, di ako bingi.
Kanina pa ako nagkukwento, tulog ka na.
Sorry talaga, tol. Natok na talaga. Puyat pa ako.
Wisit ka, mag-outro na nga ako. Pangit nyo kabanding. Sama nyo pa yung pusang yan, oh. Hmm? Sarap din ng tulog. So yun guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Rest and peace out. Brainy. <laughs>